Magandang umaga po, magandang gabi at magandang hapon sa atin lahat na mga kaibigan, mga kamamis at mga kadadis. Ah, nandito po tayo sa ating taniman at meron naman po kasing tubig dito, kaya bago natin ipasok sa loob ng bahay yung ating na-harvest na patatas, ayan. Sandali. Ayan o, sangkaterbang patatas po ang ating nakuha. Ayan. At atin pong hinuhugasan na dito para bago natin ipasok po sa loob ng bahay ay malinis na po yung ating, ating, ah, patatas. Ayan. Ayan po, oh, patatas natin. Ang dami nating patatas. <laughs> O, diba? Nakakatuwa. At ang dami nating na-harvest na patatas. <laughs> O, diba? Malaking ano po to. Hindi na tayo bibili. Malaking tulong na to sa atin. Hmm. Isang katerbang patatas to. <laughs> Ayan. Okay na po. Malinis na po yung ating patatas. <laughs> Ayan, ipapakita ko sa inyo yung ating mga na-harvest ngayon pong araw na to. Ito pong patatas. Tapos ito pong mga sitaw. Ayan, yung ating dalawang kamatis na ang ganda-ganda ng ating kamatis. O, tingnan nyo naman. O, diba? Ang ganda-ganda ng kamatis na yan. Tapos, ito pong ating sibatche. Ayan, yung or lima dito po sa ibang bansa. Tapos po yung ating mga, mga tawag dito, beans. Ayan po ang beans. At ito pong ating mga chicharo. Ayan. Tapos, syempre, yun pong ating mala, ano na, ano. Ah, teka lang. Teka, dito muna to. Itong ating sobrang laki na upo. <laughs> Ano nyo naman, ang laki-laki ng upo na to, di ba? Ayan po. Tapos, itong ating, teka, kasi baka mahulog yung ating upo.
Ito pong sobrang kadami na sitaw. Ayan, ang ating mga magagandang sitaw. Ayan, medyo, medyo gumulang na nga lang kasi hindi agad natin nakuha. Pero ayos lang po yan kasi magagamit pa rin natin to. Ayan. Pero ano po, marami pa rin pong, ano, marami pa rin pong bunga yung ating, yung ating sitaw. Ayan, marami pang bunga kaya marami pa tayong makukuha na, na sitaw. Ayan. Pero ito kinuha ko na kasi magugul-, magulang na oh, gumulang na siya kasi nga nag ano, nag ano po, nag, nagulan po. Ayan, kaya hindi agad natin na nakuha. Kaya ayan, ngayon pa lang natin siya nakuha. Ayan. Ayan po yung ating mga na-harvest ngayong araw na to. O, di ba? Ang dami kong biyayang nakuha ngayong araw na to. Hmm. Hindi na tayo bibili kasi okay na to. O, asan na yung ating kamatis? Ayun. Ako, baka maano, maano, ma, ma, tawag dito, madaganan ng upo. Kawawa naman. <laughs> Mapirat yung ating kamatis. Sayang naman. Ang ganda-ganda pa naman ng ating kamatis. Ayan, dyan ka lang. Ayan. Okay. Ay, lagay na natin to dito kasi tayo ay papasok na sa loob ng bahay at idadalhin na natin to sa loob. Ayan. So, ayan mga kaibigan, pinakita ko lang po sa inyo ang aking mag, mga biyayang nakuha sa araw na to. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo. Mga kaibigan, huwag niyong kakalimutang mag-like at mag-share po ng aking video. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please pakisubscribe po. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Paalam!